Bukod sa Grand Street Parade, inaabangan din tuwing Pebrero sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival ang Grand Float Parade. Tampok dito ang mga engrande at naglalakihang mga float mula sa iba't ibang kalahok. Kaya sila Mario aligagana sa pagpapalaki ng mga bulaklak na gagamitin sa parada. Katunayan, ang isang greenhouse nila na may 40,000 tanim na Malaysian mums ay nakareserba na para sa pagdedisenyo ng mga float.
3 buwan bago ma-harvest. Depende sa kwan, panahon. Pag magandang panahon, totoo ay 2.5 buwan hanggang 3.
Maliban dito, ang isa pa nilang greenhouse na may 40,000 pananim na Malaysian mums, nabili na para sa traslasyon sa pagdiriwang ng pista ng Poong Nazareno.
Hindi naman pa lugi.
Kasi marami ding event.
Marami parang binibenta. Baka bukas yan, baka bukas ng hapon.
Oo, saan po dadalhin yan, sir?
Sa Manila.
Para
sa Dangwa, para sa Nazareno.
Nauna nang inanunsyo ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang dagdag na kategorya sa float parade na small, medium at large.
The flowers being utilized in our Panagbenga in the city of Baguio, majority comes from our neighboring areas. We work with them to a situation that they plant the flowers to be harvested during Panagbenga, so that we will not be getting from Davao in other areas. It will also benefit them.
Sa mga sasali pa sa float parade, sana suportahan nyo itong mga tanim naming bulaklak para mai-invest namin.
Tema ng Panagbenga Festival ngayong taon ang Celebrating Traditions, Embracing Innovations. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.